Naimbitahan po tayo dito sa Southville nine Covered Court Phase five, uh, dito sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal. At uh, meron po silang uh, People's Caravan. Uh, ito po ay serbisyong dala ay pag-asa ng National Housing Authority. So marami pong participants dito sa activities na to at uh, unti-unti nga po ay uh, nagtitipon-tipon na mga tao kasi po marami pong agency ang nag-participate dito dito sa province ng Rizal. Uh, ito nga po, ito dito sa Barangay Pinugay, Bara, Baras, Rizal. Andito po ang uh, L G U ng uh, Baras Rizal, Department of Agriculture, kung ano man po ang kailangan sa D A, uh, may assistance po dito. Ganon din po sa Department, aha, ah, may training institute ang D A. Uh, ganon din po, Department of Health. Siguro po meron silang medical, dental assistance. Uh, D I C T ng uh, Region four A, uh, DOLE o Department of Labor and Employment, uh, andito rin po. Uh, D S W D, uh, andito rin po. Uh, D O S T, uh, ito po ay sa Food and Nutrition Research Institute, andito rin po sila. Uh, marami po ang uh, departamento ng gobyerno ang narito para po bigyan ng uh, uh, assistance ang mga mamamayan o residente ng Southville nine dito sa Baras, dito sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal. Uh, andito rin po ang L T O. Ito po naman siguro ay sa mga renewal or uh, uh, sa license. Makapunta po kayo dito, eh, makikita nyo po uh, talagang uh, ibinuhos na ng uh, uh, Calabarzon uh, Government Office yung kanilang mga sangay dito para po Uh, mapaglingkuran ang mga residente dito sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal. At uh, ito po ay aabutin hanggang mamayang hapon, kaya may oras ko pa po kayo ay pumunta po kayo dito at uh, pilitin nyo pong makadalo. Dahil marami pong uh, uh, magagawa dito o marami po kayong ano, makakausap dito. Kahit po sa legal, uh, mayroon po ditong assistance. So kung may mga problema kayo sa inyong mga kapitbahay <laughs> or uh, sa lupa, uh, maaari po kayo makipag-ugnayan sa kanila. Halos ng government agency ay narito. So pansamantala, yan lang po muna ang masasabi ko. Ingat-ingat po tayo lahat at uh, God bless po sa
Ang lahat po ay inaanyayahan na tumayo para po sa ating panalangin na susundan po ng pag-awit ng ating uh, national anthem ng Lupang Hinirang, na susundan po ng N H A hymn at ng Baras hymn.
Dear Heavenly Father, we thank you for gathering us all today in this important endeavor. We ask that you bestow your guidance and blessing upon each attendee. May we honor one another by keeping an open mind. May we voice our truth and listen with an open heart.
Bless everyone present today, that each may be able to share his or her contributions and gifts. Grant good health and safety to loved ones left outside this room, and bestow peace and goodwill to all of us. We ask for your wisdom and grace to use our talents for the betterment of others. May the various activities related to this day be a success through your intervention. With gratitude, we offer this prayer in your name. Amen.
First, the Vice Governor, Miss Mister Junri San Juan. Wala po siya, pero parating po. Ah, kayo na po mismo, sir. Okay. And of course, from the local government unit of uh, Baras, Municipality of Baras, the Municipal Mayor, Honorable Wilfredo C. Robles. Parating na daw po si Mayor. And of course, the Vice Mayor, Honorable Catherine D. Robles. Ayan. And of course, ito po ang ating activity this morning will not be possible without the help, without uh, the, uh, the partnership with our uh, partner agencies. Ayan. Kanina nabanggit na, pero gusto ko pong banggitin muli, again, from the Department of Social Welfare and Development, headed by the Regional Director, Mister Barry B. Shua. Ayan. Next is the Department of Labor and oh, sorry, Department of Labor and Employment, headed by the Regional Director, Attorney Roy L. Buenafe. The, uh, the Department of Agriculture, National Dairy Authority, Southern Luzon Region, headed by the Officer in Charge, Doctor Felix Antoinette J. Serrano. The Technical Education and Skills Development Authority, Region four A, Taytay Branch, headed by the Regional Director, Mister Baron Jose L. Lagaral. Philippine Statistics Authority Region four A, headed by the Regional Director, Chari, Miss Charito, sorry, Mister Charito C. Armonia. PhilHealth Regional Office Region four A, headed by the Regional Vice President, Mister Danilo M. Reyes. The National Nutrition Council four A, Calabarzon.
Ang TESDA po ay para sa lahat. Makakapag-aral ka na, may allowance ka pa. Daily. Kaya, yung katwiran o yung dahilan na wala akong pamasahe, wala akong baon, wala akong recess, hindi na po uso yan sa gobyerno. Dahil ang lahat po ay binibigay ng pamahalaan, katulad po ng programa ng TESDA na free skills training, may baon pa at may toolkits pa. Palakpakan po natin ang TESDA. P S A sa mga C N O R, late registration, birth certificate, certificate of no marriage, lahat po na pwede kunin sa P S A, nandyan po sana sa bandang kaliwa ko.
Sa Baras P N P po, makikita nyo to.